Nagbaba ng bahay si Ma'am Elisa Clays. Kaso, bakit nawawala ang aking chat box? Ano bang kulang dito sa aking live? Ano ba kaya? Ito? Choose the green screen, create highlight, hide live video, mute, flip. Create akong highlight. Close. Ito. Highlight. Highlight, save your channel as a upcoming Elisa Basement. Naka-off nga ang dollar sign ko. Ay, oh. Ano kaya nangyari? Ah, ito. Pindot ako ng pindot, di ko makuha. Naka-off daw ako. Saglit lang po ah. Hanapin ko lang. Salamat, Miss Elisa Clays. Enjoy natin muna saglit ang pag-update ngayong linggo sa aking live. Ito lang ang time ko. Pero, ito nakaumang na yung mga lilinisin namin sa labas. Dulot ng nagdaang tatlong bagyo. Pero malayo naman sa amin. Pero, siyempre, yung hanging habagat ang nagpahirap. Binaha din yan. Ayan, anong nangyari? Yan na lang ang bakas. Ngayon, maglilinis na. Dito po ito sa binabantayan namin mag-asawa na ano, bahay. Bale, caretaker po kami rito.
Ngayon lang kami bisita ulit kasi gumanda na, sumikat na si Haring Araw at medyo natutuyo ng konti ang lupa. Baka pwede nang walisin yung mga dahon na nalaglag. Gawa ng marami ditong puno. May tanim na santol, mga prutas, may duhat, may chico, may kaimito, may mangga. Kaya ayan ang trabaho namin dito, maglinis ng mga laglag na dahon. Sunday sana ngayon, pahinga, mag-live na lang, pero trabaho pa rin. Buting-ting pa more. <laughs> Buting-ting pa more. Sana po hindi naman kayo naapektuhan ng mga dumaang bagyo, ano, at kasi manghirap nung mga nagdaang araw na yan. Siyang habagat naman talaga nagpahirap sa atin. Kahit malayo tayo sa bagyo, malayo sa atin ang rumbo ng bagyo, yung siya habagat ang matindi. Dala ulan, pagbaha. Nawawala ang aking chat box. Ba't kaya wala akong chat box? Paano kaya to? May mali yung setup ko. Retouch.